Napakalaking baka po nito. Itong isa. Patong sa eighty. Ayan, o. Ito muna, dito muna tayo sa isang daan. Sa malaking isang daan, o. Ayan, o. Ayan ang mukha niya. Ating iikutan. Ayan, inikot na ni Kuya. one hundred thousand ho ang halaga. Oh, ayan, pinasunsyo na, oh. Pinasunsyo na. Mga quality talaga. Ay, oh. Nakapaba na ba yan? Papaba na. Oh. one hundred thousand na, oh. Oh, oh. <laughs> Marunong na, marunong na. <laughs>
Pinapakita ko sa akin ko. Sa inyo na kanila gagamitin na pakain nila ako.
<laughs> Ayan, oh, laki. one hundred thousand po daw yun. Bakang Calatagan. Ito naman ay patong sa eighty. Ayan. Patong sa eighty naman to. Napakalaking baka din. Ayan, oh. Patong sa eighty. Ayan na po eh. Ayan, may bibili lang. Ayun, may bayad. Ayan. Napakalaki talaga ng mga bakang Calatagan. Magagandang lahi. Pwede kaya? Ayan, oh. Bibigay sa ninety-five ni Tatay Merong. Kaya, magkano niya, kuya? Magkano mo binibenta yung mga baka mo?
Tig ochenta, partida ochenta.
Partner ng eighty, ayun. Dalawa. Bawat isa po ay eighty. Kailangan dalawahin nyo para makakuha nyo ito sa eighty. Ayan, lalaking baka rin ito. Ito yung mga bakang Calatagan. Mababait. Kahit dumaan ka sa likod, sa puwet, hindi kanya sisipain. So, yan ang mga puwitan, no? Ayan. Mga bakang Calatagan. Ayan, ay, kuya. Kano niya, kuya? eighty-five. eighty-five ang kanyang baka na yun. Ah, ganda rin ito. Kaya hindi ka. Ayan, pogi-pogi. Kaya, kuya.
Pogi-pogi ang kanyang bakang hawak. eighty-five thousand ang halaga. Kaya kaya.
Thank you.
Pogi, ang lapad. Kapalin, ang lapad.
Pili kaya, pili kaya.
eighty-five thousand ang halaga. Bakang Lemery naman to. Calatagan Lemery, magkatabi lang sila dyan. Kaya halos isang klase ang baka nila, mga quality. Mahigit itong malaki. Mahigit pitong puto. Mahigit pitong po. Malaki din. Mga baka norte yan. Baka norte naman to, no? Baka norte. Pwede ka. Kanino ang ano yan? Kaninong baka yan?
Tole.
Tole? Estole? Ano pangalan nga nung matanda doon?
Iyo.
Pio, ano? Pio. Tatay Pio. Nandun pa yung bakang may ano?
Oh, ano, ano,
May, ano may ano sa...
ay, yung ina, iba ba? Meron din babae daw.
Ah, meron na babae. Ah, dalawa na.
Hindi ka, ano naman eh.
Oo. Ay, ninety thousand. ninety thousand yan? Mahigit ninety thousand. Ayan, mahigit ninety thousand. Bakang Calamba, baka. Yung mga taba, yung malak, payat. Kuya, magkano mo yung nagbibili yan? Mahigit eighty. Ayan, mahigit eighty thousand to. R E Livestock uh, Timber. Galing ng baka. Malalaki. Dalawa yan. Pareho eighty. Mahigit eighty. Quality. Maganda. Ayan o. Maganda po yan. Hindi kayo magsisisi sa quality nito. Gandang ganda din. Malalaki. seventy-five. Ayan po. Patong seventy-five naman to. Malaki din po ito. Ayan. Hindi tayo makaikot doon. May baka. Baka tayo masipa. Ayan. Dito nyo natin lang sa side view. Hawak ni tatay. Patong seventy-five.
Ayan. May malaki dito, malaki. Para may-ari. Ayaw din.
Yun nga eh. Tama na sixty-nine.
Tinatawaran lang ng sixty-nine.
seventy-five, babawasan pa.
Ayan o, seventy-five daw ito, ang dayupay. seventy-five. Malaking baka dito. Ayan o, laki. Big bones. Malawlaw. Ayan. Anim na po, patong sa anim na po. Patong sa anim na po. Ayan. Bilog din, bilog, mataba. Bilog yan din, bilogan. Anim na po lang. Mura-mura pa rin ang baka ngayon. seventy, bawas seventy. Meron. What's up?
Thank you.
Ha? Kay Recto kaya. Sino ko si Recto? Ah, ayan. Anong pangalan?
Dito.
Richard. Recto. Oh, ayan. Bawas sa seventy. Oh, mura, mura, mura. Baka yata ngayon.
Mura ko yun. Pag sa mababa na, lagi ng
Baba. Oh, laki na eh. Wala, bawas pa sa seventy.
ito, baka umulan na.
Oh, pag umulan, saka mamahal ang baka. Sa pag umulan, pag umulan na ako magbebenta ng baka. <laughs> Ay, boss. Hindi ka, boss. Ayan. Oh, oh. Dalawang libo na pala.
sixty-five.
sixty-eight five bibigay. Mura nga ang baka ngayon, ang lalaki eh. Bakang pag oo.
January, pitong buwan na rin
Oh, kaya nga. Murang baka, tangkad. <laughs> Taas oh. sixty-eight. Oh, sixty-eight five.
Mura, mura. Mura pa ang baka. Huwag muna tayo magbenta. Ah, hinog-hinugin muna natin ang ating alaga. Wala man ang halaga niyan.
seventy-eight thousand, seventy-eight.
seventy-eight. Ayan, seventy-eight naman daw. Magandang baka rin, oh.
Mahaba katawan.
Mahaba ang katawan. Mabilog. Ah, ang umbok ng la puwit. Bilog na bilog ang puwit, oh. Saan galing ang baka nyo? Saan galing yan? Oh. Ang lawlaw pa, oh. Ganda. Boss. Salamat. seventy-two. Oo, oh, binibenta ng seventy-two thousand. Bangkad. Bangkad. Yan ang masarap pa uh, buskarin, ano? Masarap pa buskarin. Matangkad eh, oh. Pag hindi napakapal ay, naku, mahigit tayo isang daan. Ay, oh. <laughs> Naluluwag to, oh. Magkano yan, magkano?
Ano ang presyo halaga? seventy-five.
Sabi na. Ay, nakakalimot pa eh.
Halaga, babawasan niya, babawasan.
Babawasan pa sa seventy-five. Oh, talaga lang daw yun. Tayo makalapit at medyo mga matapang.
Wala kami wala.
Tapang, nanunuwag. Sigaw, sigaw mo lang, sigaw mo lang pala eh. Takot na ang baka. <laughs> Ano na?
Magandang umaga po, kabayan. Punta po kayo dito sa Padre Garcia at napakamura ng baka.
Mura baka ngayon.
Halos pamigay na.
<laughs> Boss Rico, magkano kaya yan?
Uy!
<laughs> Patong sa seventy-five.
Bottom seven five.
Ayan. Kanina yan? Kay...
Boss June.
Ah, yun. Mando, walang dala?
Meron.
Nabili na? Ay, ara. Kaya na patong seventy-five. Oo. Malaki ito. Taas. Ganador, ganador na.
Ayan, patong naman tayo sa sixty-five. Nakakatakot yung sandali, nanunuwag. Ayan, ari pala. Ari, nanunuwag.
sixty-five.
sixty-five. Bilog na bilog ah.
Tawad ay fifty-nine.
Ang, ang lapad ng balugbog. Mm. Ang lapad oh. sixty-five, ang halaga. Ganda ng baka dito. Kinis. Bilog na bilog.
sixty-five, mataba.
Mataba. Thank you.